Okay, isang magandang araw po, no, sa ating lahat sa kasalukuyan. Andito po tayo sa bayan ng Rizal, no, na sakop ng Lumintao, kung saan po kasama natin ang kapitan ng barangay, no, kay Kapitan Rodila Cabanisas. Kung saan po nung mga nakaraang bagyuhan, ito pa palang lugar na ito ay inabot na ng tubig baha. Sana naman po ay magawa natin paraan to, no? Kasi nga nung ito po ang ating kilalagyan, ito po yung mga talukan na kung saan yung nakaraang baha po, yung habagat at yung bagyong nakaraan, ito po ay naging halos dagat na. At yung mga talukan ay inabot na ng mga tubig. So ayan po, no, tignan natin yung lugar, no, kung saan nung kalakasan ng ulan, ito na po yung sentro ng Lumintao. Ayan po, dyan po lumusot yung tubig baha na kung saan po sana ay makaabot sa kinaukulan, no, kung saan ay magawa po sana ito ng protection dike. Kasi kung hindi po magagawan to ng protection dike, ito po sa laki ng ilog na to at pag umapaw ang ilog, ito na po, oh, ang nangyari. Itong binutas ng tubig baha ng mga nakaraang bagyuhan. Na kung hindi po ito magagawa ng paraan, no, sa lalong madaling panahon, malamang po itong isang sitio ng Malawaan o Malawaan po ay mabubura, no? Kasi po, ang ating kalagayan ng panahon ngayon ay medyo, kumbaga, pag umulan talaga todo ang ulan, ito po, oh, ito ang sentro ng ilog. Yan, nakita natin yan na po, pinakasentro ng ilog yan. At ito nga halos kabababa lang ng tubig, no, mga ilang araw pa lang. At yun po sa banda roon, kung mapapansin nyo, andoon yung isang bagong gawang dike, ano po. Na sana itong lugar na ito po sana ay magawan din ng paraan, no? Kasi kung hindi po ito malalagyan ng dike, no? Pero dapat sana siyempre ang ating mga engineers, no, ang ating mga magiging engineers ay ito mabisita at mapunduhan sana sa lalong madaling panahon. Kasi kung hindi po ito magagawa ng paraan, ano po ay lulubog ito po sa ating kapitan ng Sitio Lumintao, no? Barangay Malawaan, ito po yung Sitio Lumintao, na kung saan po ay ito po ang kalakihan ng ilog yan. Na kung kalakasan ng ulan, ito po ang rumbo mismo, no? Ito ang ating kinakatayuan. Yan. Yan po mismo ang rumbo ng ilog at iyan po ay gigibain itong lugar na to. Na kung hindi po ito malalagyan ng protection dike, ay may possible po na mabago ang takbo ng ilog. Ayan po, no? Kaya, di ba nga po ba ay ang ating mga ilog eh, halos mga silted na po, no? At sana po ay magawa ng paraan to, no, sa lalong madaling panahon na sa loob po kasi isang taon ay marami tayong bagyo nararanasan. Ito nga po ang sabi ng kapitan ng Barangay Malawaan, no, dito sa Sitio Lumintao. Sana po agad-agad po matignan muna po to, ma-inspection ng ating mga tiga Highways po ba ang mga kailangan gawa nito upang po magawa ng paraan? Yan po, no, ang kahilingan lang po ng mga mamamayan ng Sitio Lumintao na sana po ay mabigyan po ng pansin ang lugar na to. Maraming salamat po sa ngayon. Andito tayo ngayon sa Sitio Lumintao, no? Ngayon po ay August 24. Ang oras ay alauna 20. Na kung saan po ay ako sinamahan ng kapitan dito ng Barangay Malawaan, si Bro Rodel Cabanesas po. Yan po. At dito rin po siya at pinapatunayan niya na itong lugar na ito ay talaga pong nasalanta ng ating bagyo. Muli po na maraming salamat at sana makaabot sa mga kinaukulan ang lugar na ito at pagawa ng paraan sa lalong munting panahon. Maraming salamat po.